Pagbati ng kapayapaan mula sa Human Rights Violations Victims Memorial Commission o HRVVMC, malugod namin kayong inaanyayahan na makinig sa KarapaTalks, Martial Law and Transitional Justice 101. Tatalakayin sa podcast series na ito kung ano nga ba ang transitional na hustisya at ang mga kaakibat nitong probisyon na sumasaklaw sa pagpapahalaga at pagtatanggol sa karapatang pantao. Layunin nating maintindihan ang kahalagahan ng pag-alala sa buhay ng mga biktima ng pang-aabuso noong batas militar ni Ferdinand Marcos Sr. Hakbang ito upang maiwasang maulit muli ang ganitong klaseng paglabag sa karapatang pantao. Tara, sama kayo! Pagbati ng kapayapaan, welcome sa KarapaTalks, Martial Law and Transitional Justice 101, ang podcast show na tumatalakay sa konsepto ng transisyonal na hustisya para sa mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao noong panahon ng batas militar ni Ferdinand Marcos Sr. Ako ang inyong host, si Hannah, at para sa ating ikalima at huling episode, makakasama natin si Miss Reinna Bermudez. Quick recap lang. Sa ating ikaapat na episode, tinalakay natin kasama si Haja Mariam Kanda ang ikatlong haligi ng transitional justice, ang reparasyon. So para naman sa ating ikalimang episode, makakasama natin si Miss Reinna Bermudez upang italakay ang ikaapat na haligi, ang kasiguraduhan sa hindi pag-uulit. Bigyan lang natin ng background kung sino nga ba si Miss Reinna Bermudez. So siya ang chief ng Center for Crisis, Conflict, and Humanitarian Protection ng Commission on Human Rights of the Philippines. Sa higit isang dekada, naging malawak na ang kanyang karanasan sa humanitarian, human rights, at development sector. Meron din siyang background on peace building, humanitarian protection at human rights in the Philippines, Southeast and East Asia, Europe and Latin America. So malaki rin ang naging ambag niya sa mga academic publications, books of national circulation, at isa rin siyang writer para sa mga feature at opinion articles sa print at online media. Samahan po ninyo akong i-welcome ang ating speaker for today, Miss Reinna Bermudez. So magandang araw po.
Good morning, Hannah. Good day pala sa ating mga na makikinig sa audience natin dito sa ating KarapaTalks na podcast.
Okay, so thank you, ma'am, sa pagtanggap po sa aming invitation. So ano po ba yung gusto niyo itawag namin sa inyo?
Reyna. Reyna na lang.
Okay, so si Miss Reyna. So, dako na agad tayo, no, sa discussion natin. So, bilang, although ikalimang episode na po tayo, siguro since expert din po kayo sa topic ng nabanggit natin, kung ano nga ba yung podcast natin, maaari po ba kayong magbigay ng sarili ninyong opinion kung ano nga ba yung transitional justice?
Yun, transitional justice, in essence, ay pagbibigay ng healing, closure, at hustisya doon sa mga naging biktima ng massive human rights violations through time. So, nakita natin ito as a mechanism or remedy na kung saan yung mga taong naging biktima, yung pamilya ng mga biktima at mga naapektuhan ng massive human rights violations ay magkakaroon ng oportunidad na magkaroon sila ng healing, magkaroon ng reconciliation, na magkaroon ng hustisya, whatever form it is, para magkaroon na rin sila ng moving on o yung opportunity na kung saan ay pwede na silang bumalik doon sa normalcy ng kanilang mabuhay na wala nang dinadalang bigat.
So maraming salamat po, no? So nabanggit nyo nga rin po yung talagang it talks about kung ano nga ba yung dapat na maramdaman ng mga biktima, lalo na alam naman natin if they're victims of human rights violations, malaki yung trauma na nararamdaman po nila. So siguro ito po yung first question natin, no? So bilang kayo po ay from the Commission on Human Rights, so yung una nating tanong regards to this fourth pillar, ano nga ang hakbang sa pagpapanumbalik ng mga karapatan sa mga komunidad at biktima ng paglabag sa karapatang pantao? Kasi siyempre alam natin, ma'am, na even in today's time, marami pa rin yung violations on human rights. So ano po yung sa tingin yung mga steps Yes po.
To get there? Yeah, hindi naman siya linear na 1, 2, 3, 4, but rather there are many other mechanisms na kung saan ay maaaring maging opportunity para hindi na magkaroon ng recurrence o yung pag-uulit doon sa mga naging violations. Pero tingin ko ang pinaka-importanteng pagsimulan natin dito ay una, ang karapatang pantao ay para sa lahat. Na lahat ng tao ay may karapatang pantao. Pangalawa, accountability, both state and non-state groups. Yan na mga nag-perpetrate o gumawa ng mga human rights violations against people, communities, and pag meron na tayong pag-intindi doon na merong inherent karapatang pantao at meron ding accountability and responsibility para protektahan at i-uphold ang human rights, doon natin mas makikita ano yung mga pwedeng maging opportunities para masigurado natin na hindi na mauulit yung mga human rights violations. So una, kung may accountability ka, may acceptance and recognition na nagkaroon ng human rights violations, maaari ka ngayong mag-take ng track ng policy reforms na kung saan yung estado, yung like legislative, yung mga decision makers ay makakahanap ng remedies o mechanisms na kung saan ay pwedeng doon maipasok yung non-recurrence aspect. So for example, sa martial law issues, nagkaroon tayo ng law on yung the HRVCB, di ba, na siya ring Nag-establish ng HRVVMC. So meron tayong ganon. That is a mechanism na ma-instill yung guarantee of non-recurrence. Kasi policy na yung naging tinutuntungan eh nung moving forward ng guarantee of non-recurrence. Pwede rin siya yung through education, ma-inculcate mo sa curricula ng mga schools na ano yung, for example, martial law, ano yung martial law, ano yung mga nangyari noon, ano yung mga human rights violations, para naiintindihan ng madla kung ano nga ba yung lalim ng human rights, massive human rights violations na kinakailangan ngayon ng transitional na hustisya. So, yon. Kasama din yung lustration na tinatawag na kung saan yung mga naging perpetrators ng human rights violations, massive human rights violations through time, ay hindi na magkakaroon ng oportunidad na bumalik sa power. So, pwede rin siyang mechanism na ganon. Pwede rin na maging mekanismo ay yung mag-reconcile and mag-heal together with the communities as an eye-opener din for those who are seeing things from the outside na ito yung nangyari, ito yung human rights violations, ito yung perpetrator, ito ang biktima. Ngayon, pag naging familiar na tayo doon, mas magkakaroon ka ng learning eh. Hinged on learning din kasi ang guarantee of non-recurrence. But yun nga, there are institutional mechanisms, remedies for that. There are social remedies for that. And even through history, pag na-correct mo yung mga historical injustices and napigilan yung tinatawag na distortion ng history or historical revisionism, magro-roll ngayon yung guarantee of non-recurrence. Wala naman siyang definite or exclusive list. Madaming opportunity. But the idea behind is mapigilan yung pag-uulit noon through institutional, policy, and even social remedies na makakatulong sa communities to move forward.
Ah, okay. So, marami rin po talaga kayo na point out, no? So, siguro ma'am, quick follow-up lang po doon sa first question natin. Since nabanggit nyo nga po yung distortion, isa sa mga biggest challenge ngayon is through internet is yung distortion ng history, kung ano nga ba yung totoo. Sa tingin po ninyo, ano yung, although it's very challenging nga naman, kung ano po talaga yung steps natin para kahit papaano maiwasan natin yung distortion. Ano po sa tingin niyo yung pwede nating gawin din, no, in terms of correcting na lalo na doon sa konsepto na yung mga naging paglabag, no, sa karapatang pantao, lalo na nga po nung martial law? Ano po ba yung sa tingin ninyong pwede nating beginner steps, kumbaga?
Yeah.
Complicated kasi yung for me, yung concept ng historical revisionism in the age of the internet. Kung noon na walang internet, baka mas madali. Though not totally madali, but compared now, mas madali kasi yung control over curricula, over books, 'di ba? Mas tangible eh. Ngayon kasi internet, everyone can have a say. And ang hirap i-control na ang daming magsasabi ng mga bagay na mali. So tingin ko institutional pa rin, policy, na magkaroon ng polisiya tungkol sa pagbabawal sa misinformation and disinformation. Kasi at least doon pwede mong i-penalize eh. So, yun, may aspeto ka na mapipigilan mo through penalty. Another is education. Kailangan pa rin continuous yung pag-engage sa mga tao na ano nga ba yung mga naging massive human rights violations noon. Hindi pwedeng ipakita yung, for example, martial law, ipapakita mo na beautiful and economically developed ang Pilipinas. Hindi pwede yung ipapakita na during that time ay napakaunlad natin. When in fact, napakadaming issue noon ng korupsyon, napakaraming issue ng paglabag sa karapatang pantao. So part ng battling misinformation and disinformation ay i-ensure na continuously educated ang masa, ang madla tungkol sa naging violations noon. So yun. And then, tayo din as people who understood these things, may role din tayo na within our families, 'di ba? Kahit small steps, kahit mga kakilala lang natin, pag may friend ka nag-post sa Facebook na mali-mali, take your time to correct, 'di ba? May ganun eh. Yun, siguro top of mind, that's what I think about it. But again, it's a complicated issue. But maybe we can all have a contribution to make things easier na mawala yung konsepto ng pagdidistort o pagre-revise ng history. So, yun po.
So, thank you, Miss Rain. So, ito naman po yung question natin since nabanggit nyo kanina yung hakbang. Ito naman, ma'am, yung ano po ba yung papel ng Estado para ma-ensure na hindi na mauulit yung mga paglabag sa karapatang pantao? Since ito yung siguro masasabi natin na parang common question din ng common people. Na paano nga ba natin mae-ensure, eh nakikita natin na parang hanggang ngayon meron pa rin namang violation, may issue pa rin with, katulad po ngayon, meron yung sa EJK. So ano naman po yung magiging step, kumbaga papel ng Estado para nga po hindi na matiyak na hindi na maulit?
Okay, so aminin na natin na sa napakaraming episodes o pagkakataon ng human rights violations of massive scale ay may kinalaman ng Estado.
Could be perpetrated by the state, could be sponsored by the state, or even encouraged or tolerated, may role ang Estado doon. Of course, hindi natin tinatanggal na meron ding role yung mga non-state actors. Pwede kasing sa armed conflict, yung mga ganon, may role din sila. But for the state, as the primary duty bearer, pagdating sa pag-uphold and protect ng human rights, nasa kanya yung mas mabigat na responsibilidad na i-ensure na there will be no recurrence of human rights atrocities na nangyari in the past. So, as discussed ko kanina, possible opportunities, policy. Di ba? Na magkaroon ka ng batas, na magkaroon ka ng polisiya na kung saan ay pinipenalize yung mga naging perpetrators ng previous human rights atrocities, no? Pero bago kasi yun, kailangan pala muna ng recognition o acknowledgement ng Estado na, ay, teka, may ginawa pala noon na nag-cause ng malakihang paglabag sa karapatang pantao. So when you have that, yan, policies, mas madali ngayong ipasa yung mga polisiya kasi in view of that acknowledgement, that recognition of the state, doon kayo ngayon magtatayo ng institutional reforms, policy reforms on transitional justice and providing justice to those who suffered massive human rights atrocities. So yun, policy, kasama na din doon yung, ilagay na rin natin yung konsepto ng lustration na kanina ko rin nasabi, na ensure na hindi na babalik sa kapangyarihan yung mga nag-perpetrate ng human rights violations. So, kadalasan kasi state lang yung may kakayanan yan eh, dahil nga policy level siya. And then, another role of the state is to ensure na whole of society and whole of government approach yung pagbibigay ng transitional justice remedies. So like ngayon, example, yung in relation to the BOL, Bangsamoro Organic Law, yung nagkaroon ng normalization through the Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, di ba? May normalization aspect siya. Doon na-establish yung interagency mechanism through the inter-cabinet cluster on normalization. So with that, nakikita mo ngayon yung iba't ibang mga ahensya, nagko-contribute sila sa kung paano mo i-roll out yung transitional justice. So hindi lang siya on guarantee of non-recurrence but also on the other pillars. But its relevance to guarantee of non-recurrence is yung estado mo, nagtayo siya ng mekanismo through its government agencies na contribution ng kung ano ba yung pwedeng maging opportunities for healing and reconciliation and justice for affected populations. So yon, yan, sample yan ang pwedeng gawin ng Estado. And then yung role din ng National Human Rights Institutions tulad ng CHR ay napaka-importante kasi Ngayon, CHR, ito ang may mandato mula sa konstitusyon to uphold and protect human rights and to ensure na nagko-comply on human rights standards and instruments yung Estado. So, magandang opportunity for an NHRI tulad ng CHR na i-establish at i-advocate yung transitional justice as a conscience of the government, eh, di ba? Continuously remind the government na may mga nangyari in the past na human rights violations. And kung hindi tayo matututo from that, uulit at uulit yan. CHR in itself is a transitional justice mechanism. Tinayo ang CHR to ensure na hindi na magkakaroon ng pag-uulit doon sa human rights violations ng martial law. That's the general idea of why there is a human rights institution such as CHR ngayon. So, doon pa lang yung importansya ng CHR ay napaka pronounced na eh. 'Di ba? Itinayo siya to ensure hindi na mauulit. It's a guarantee of non-recurrence even, 'di ba? So, yun, you have an NHRI na kayang pulisin yung estado para, oy, hindi pwede na yan ginagawa ninyo. Hindi pwedeng ginagawa nyo sa mga tao yung ginawa nyo na noon. So, ganun yung pwedeng maging mekanismo pa na may estado ka and then there's an NHRI to ensure the compliance of the state na wag na rin magkaroon ng recurrence ng human rights violations na nangyari noon.
Okay. So maraming salamat, Miss Reinna. So thank you rin kasi na-explain ninyo kung ano nga ba yung CHR. Kasi isa rin siguro sa mga nagiging misconception is ano nga ba yung CHR? And then some people might say na minsan parang wala namang ginagawa or hindi nila nakikita yung ginagawa. But then it turns out, with this transitional justice, yun din yung pinaka-purpose ng CHR. No? So naging mas clear din sa atin, no? Mismo ang Pilipinas. So naka-experience tayo ng gross human rights violations from the past. So yung sa martial law nga. So ngayon, sila mismo, kayo po mismo, yun yung nagpo-promote na dapat hindi na siya na mauulit.
Yes.
Yeah. So maraming salamat, Miss Reinna. Very, yung ang dami nating natutunan, no, sa discussion natin. So meron po ba kayong mga last statement para sa ating mga tagapakinig?
Yeah, siguro thank you so much, Hannah, and to the HRVVMC for having us, for having CHR to share itong mga thoughts natin in relation to TJ. Siguro ang mai-impart ko lang sa ating mga tagapakinig, sa ating mga tagapanood, na TJ, Transitional Justice, is not just an effort of the state. It takes everyone to be able to provide healing, reconciliation, and justice to those affected by massive human rights atrocities. Hindi lang siya Estado, hindi lang siya tayo bilang mga tao, hindi lang siya CHR bilang NHRI, kundi whole of society talaga siya. Lahat tayo ay may kontribusyon sa kung paano natin mabibigyan ng hustisya, ng pagtanggap ng healing o pagtanggal ng trauma sa mga komunidad. Hindi lamang institusyon ng gobyerno, hindi lamang civil society or security sector, but all of us have a stake in that. And sana moving forward, makatulong tayong lahat din para ma-ensure na wala nang pag-uulit sa mga naging human rights violations. So, yun.
So maraming maraming salamat po ulit, Miss Reyna. So dito na po natin matatapos ang ating ikalimang episode. So nagpapasalamat po muli kami sa inyo, no, sa pagtanggap sa aming imbitasyon at sana ang ating mga tagapakinig. So for the past 5 episodes, sana talaga naintindihan natin kung ano nga ba yung transitional justice. At sana patuloy natin na ipaglaban na lahat tayo, katulad nga nung binanggit kanina ni Miss Reyna, ang karapatang pantao ay para sa lahat. No? So sa ating pagtatapos, nawa meron po kayo natutunan at sana maging tulay ito para ma-educate din natin ang ibang tao. No? So ako po muli ang inyong host, si Hana, at ito ang KarapaTalks, Martial Law and Transitional Justice 101. #NeverAgainNeverForget.